Hello mga kabayans, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, pinag-usapan po natin yung napahiya, yung nag-aastang investigadora. Eh isa ka lamang hamak na representante ng Gabriela. Ni wala pa ngang two percent of the total votes ang nakuha nyo. Tapos naging kang congresswoman dyan sa House of Representatives. Tapos nag-aasta kang investigadora. Te, konting hiya naman uy. You're a donkey questioning a lion. Di ka ba kinikilabutan, te? Ano ka, pulis? Nakakatawa lang, eh, no? Kaya yung mga party list representative dyan, Diyos ko Lord naman, huwag mag-astang parang nire-represent nyo ang lahat ng tao sa Pilipinas. Okay? Representante lang kayo ng sektor nyo sa mga partido nyo. Don't play and act gods dyan. Okay? Because you're not. Konting hiya po, okay? But I'm only pointing out Brosas. Siya po kasi yung nag-aastang investigadora sa last video ko eh. So ngayon naman mga idol, dahil number one po sa listahan ko si Kuya Bong Go, hindi ko po makakalimutan na mag-Bong Go on the go. Let's go! Bong Go on the go! Ang bisyo ay magserbisyo. Senator Bong Go calls for immediate action to address chronic failures in PhilHealth amid existing unutilized funds. During the Senate's regular plenary session on Thursday, November seventh, focusing on the twenty twenty-five budget deliberations for the Department of Finance, or D O F, Senator Christopher Bong Go emphasized the urgent need for systematic reforms in PhilHealth. In his interpellation, Senator Go reiterated long-standing financial management issues and controversial policies that have plagued the agency, highlighting the critical need for timely and decisive intervention following months of Senate health hearings. He highlighted specific issues, particularly the single period of confinement policy and the twenty-four hour confinement rule, which he argued unfairly restrict coverage and create unnecessary barriers for patients who need repeated or short-term medical care. During our first hearing, which our Secretary of Finance attended, doon po natin nadiskubre na meron pang five hundred billion pesos na reserve fund ang PhilHealth, he reiterated. He criticized the single period of confinement policy, which bars patients from being admitted for the same illness within a three-month period, even if symptoms reoccur.
Ayon kay Kuya Bong Go, kalokohan naman po yun. Mapigilan ba nating magka-diarrhea, bleeding, pneumonia? He labeled the policy as unacceptable and questioned the rationale behind denying coverage based on time limits. Senator Go noted that this rule essentially punishes patients for seeking treatment within an arbitrary time frame, regardless of their health condition or the unpredictability of certain illnesses. Senator Go has pressed PhilHealth to accelerate its reforms following the long overdue scrapping of the single period of confinement or S P C policy last month. While its removal was a significant step triggered by Go's consistent appeals for reform, he has also brought to light the twenty-four hour confinement rule, which required patients to be hospitalized for at least a day to qualify for insurance coverage. PhilHealth officials have also committed to revisit and remove this rule. Ayon kay Kuya Bong Go, nadiscover rin daw po nila itong twenty-four hour admission requirement nila na kailangan magpa-admit ka ng twenty-four hours para daw po i-cover ng PhilHealth. Anya, kalokohan din daw po yun. Bakit daw hindi niya lang gamitin yung pondo kung magpapa-admit ng twenty-four hours? Yung pambayad sa kwarto, pambayad na lang daw po na medisina. He argued that this policy ultimately prevents PhilHealth from fulfilling its mission of alleviating the financial burden of patients. Following consistent pressure and a series of hearings in the Senate Health Committee, PhilHealth has made several commitments to improve its services and policies. After consistent and continuous appeals and numerous Senate Health Committee hearings, PhilHealth has officially committed to assure implementation of its promises. The controversial single period of confinement policy has already been eliminated, while the twenty-four hour confinement rule is set to be scrapped by the end of the year. Senator Go highlighted these reforms as significant steps toward more accessible and patient-centered healthcare for Filipinos. PhilHealth also committed to expanding benefit packages, reducing premium contributions, increasing case rates, and enhancing coverage to include dental, visual, emergency, and preventive care. In addition to advocating for expanded benefits, Senator Go voiced support for recent legislative amendments to the Universal Healthcare Law aimed at reducing the financial burden on contributors. Senate Bill number two six two zero, a measure co-authored and co-sponsored by Senator Go, recently passed on its third reading in the Senate. The bill aims to amend the Universal Healthcare Law to lower premium contributions for direct PhilHealth members, further advancing the goal of affordable healthcare.
Ayon kay Senator Kuya Bong Go, sana raw po ay ma-reduce na ang premium contribution starting next year kapag naipasa na raw po ito. This adjustment, Senator Go explained, is intended to alleviate the financial strain of Filipinos while ensuring the PhilHealth continues to serve as a robust health insurance provider. By reducing premium contributions, he hopes to strike a balance between sustainable funding and affordability for the public. In closing, Senator Go issued a strong appeal to PhilHealth to utilize its substantial reserves responsibly. He stressed that these funds should not remain stagnant, but should be allocated effectively to improve patient care and expand health services for Filipinos in need. Ayon kay Senator Kuya Bong Go, patuloy daw po ang panawagan niya sa PhilHealth na huwag hayaan yung matenga po ang kanilang pondo at gamitin nila ito na mapalakas ang kanilang serbisyo. Anya calling for PhilHealth to use its resources to benefit the unprivileged and support essential healthcare services. Expand services. Gamitin niyo po ito sa mga mahihirap nating pasyente. So kabilang yan sa mga dahilan guys kaya deserve talagang suportahan ni Kuya Bong Go dahil bisyo niya ang magserbisyo. Yan po ang alagang Bong Go. So guys, huwag niyo pong kalimutan sa darating po na eleksyon, iboto po natin si Kuya Bong Go for Senator. Okay ba mga idol? So gaya nga po ng paulit-ulit kong sinasabi at di po ako magsasawang sabihin mga idol na I'm not just a vlogger because I'm a vlogger na may gusto pong solusyon ng problema sa ating bansa. At ang scam survey mind conditioning po ang unang problema ko po na gustong solusyonan. At di ko po ito magagawa kung wala ang tulong ng sambayanan. Kaya naman po iniimbitahan ko po lahat na sumali sa Facebook group ko po na Pulso ng Masang Pilipino. Non-partisan po ang magiging resulta ng group na to mga idol. Kaya naman po welcome po lahat ng mga Pilipino na sumali sa group na to para makasali sa mga survey na iko-conduct ko po dito. Ginawa ko pong private group ito para makontrol ko po ang pagpasok ng mga members dito. So ibig sabihin ay sisiguraduhin ko po na walang dummy account or troll account na makakapasok sa group na to. So pag nakita ko po na dummy account lang ang sasali, hindi ko po ito i-approve mga idol. This survey group is for legit F B account only. So ang troll and dummy accounts are strictly prohibited. Ang mission po ng group na to ay makounter ang mind conditioning tactics ng mga scam na survey agency sa ating bansa na ang sinesurvey lamang nila ay one thousand five hundred na katao lamang. So kailan pa naging legit ang isang survey kung one thousand five hundred lang ang isusurvey nila? At alam nyo ba guys na wala pa sa one percent ng one percent ng voters population natin ang nasa-survey ng mga scam survey agency sa bayan natin? So let's say nasa sixty-five million ang voters population natin ngayon mga idol. So ang one percent ng sixty-five million ay six hundred fifty thousand at ang one percent naman ng six hundred fifty thousand ay six thousand five hundred na katao. So kailan pa naging legit ang one thousand five hundred or kahit gawin pa nilang two thousand five hundred ang nasa-survey nila? Diba? Kailan pa naging legit yun mga idol? Kaya nga I don't believe in surveys kahit na maging in favor pa kina P R R D or V P Sara or kahit sa sino pang sinusuportahan natin. Hanggat hindi sila nakaka at least fifty percent na katao ng voters population natin sa kanilang mga survey, hindi po legit ang mga ganong klaseng survey. Simula noon hanggang ngayon, ginagawa na po nila yan sa atin mga idol. Enough is enough. Somebody have to stand up and solve this problem. At yun po ang gagawin natin sa group na to mga idol. So sa grupo na to na Pulso ng Masang Pilipino, magagawa po natin ito. Basta magkaisa lamang po tayo sa hangarin na malaman ng totoong numero sa totoong pulso ng masang Pilipino. So welcome po lahat na mag-join dito mga idol. Basta legit ang F B account mo, hindi dummy o troll account, okay? Basta Filipino ka na gusto mong mabilang ang boto mo sa mga i-conduct nating surveys. At syempre gaya nga po ng sabi ko diba kanina, welcome po lahat mag-join dito. Mapa pro Duterte, anti-Duterte, Dilawans, Pinklawans, or Marcos Loyalists, or kahit mga undecided pa kung sino ang kanilang mga susuportahan, welcome po sa group na to. Okay ba? So ang pakiusap ko lang ay no hate speech mga idol. Be always be respectful at panatilihin po nating may sustansya ang ating mga conversation or discussion dito. So ang tanging gagawin lang po natin dito sa group na to ay bumoto sa mga i-conduct na survey, magkomento ng mga educative opinions or sentiments, hashtag netizentiments. At syempre po, i-share ko na rin po dito ang mga new video ko everyday. Okay ba mga idol? So guys, para mas marami pong mag-join, pakishare na lang po natin ang group na ito para po mas marami po ang maka-join sa mga i-conduct nating surveys sa group na to. So ano pang hinihintay nyo? Join na mga idol. So ngayon naman mga idol, bibirahin naman po natin si Delimaw because she is anti-death penalty. So ibig bang sabihin nun siya ay pro-criminality? Nako, ihanda nyo na po ang inyong mga cool fever kasi mag-iinit talaga ang ulo nyo dito kay Delimaw. Tara guys, banata na po natin.
Thank you, Mister Chair, Your Honors, for allowing me to make an intervention. I just
Ayan na po si Delimaw, mga idol.
comment on three points
Mm-hmm. Three points. Ano kaya yung three points na yan? Jonel, Jonel, Jonel. Tatlong Jonel yun ha, three points.
tackled during the questioning of the Honorable Congressman Adiong and also the responses of, of the uh, resource person, the former mayor, former president, to those questions. Number one is about the limited period of detention.
Mm-hmm.
So ang sabi po ng dating mayor, dating pangulo, under current realities, medyo hindi na ho ito sapat. So he
Mukhang may sarili siyang bersyon ng batas niya.
is uh, proposing amendment of the pertinent laws, particularly the revised penal code. Let me remind everybody po
Okay, what is your reminder, Delimaw?
na hindi lang po ang batas ang kailangan nating i-amend.
Mm, ano pa pala?
Kasi nandyan mismo yan sa saligang batas, sa konstitusyon, yung maximum period of seventy-two days as detention.
Mm, tapos?
Nandyan po yan. That's the maximum allowable period. Kaya yung tungkol nga po dun sa Anti-Terrorism Act, isa po sa naging issue, na ganun nga ho, na, na yung uh, twenty-four days of detention na nakalagay dun sa Anti-Terrorism Act, hindi po tumutugma. And in fact, sobra dun sa sinasabing period of detention na pwede, but after that, dapat i-charge nyo na, hindi tumutugma doon sa provision of the Constitution. So, kailangan ho natin, hindi lang batas, kung yun ho ang magiging posisyon ng Kongreso, ay dapat kailangan din i-amend ang Konstitusyon.
Mm, tapos?
Pero siyempre, hindi lang basta-basta dahil gustong i-amend, pag-isipan po ng husto yan. Kailangan mabalanse.
Buti nga si P R R D may naiisip na amyendahan eh. Kasi nga alam niyang may mali eh. Pero kayo, kayo ng mga dilawans noon, hinayaan nyo lang yan, di ba? Kasi nga wala kayong pakialam.
What should be the exact position na talagang balanse na while upholding state interest in combating crime, palagi natin pong dapat rin respeto ang mga individual rights in the Bill of Rights. Second point, yung tungkol po sa study na nabanggit po ni Honorable Adiong. So it says that Davao City is among the safest. Let me point out po na yung study na yun, kung hindi po ako nagkakamali, crowdsourcing po yan.
Tapos,
So it's not necessarily reliable, it's not scientific.
aba syempre, basta hindi po tugma sa agenda and propaganda nyo, aba talagang hindi nyo yan i-accept, di ba? Eh simula pa lang against ka na kay P R R D.
Tama.
Kaya lahat ng mga balita or impormasyon that will make him good, putya ko kontrahin nyo lahat yan for sure. Syempre anti-Duterte ka eh. What do we expect?
Ang alam kong study na reliable and scientific, although nakalimutan ko na po kung anong eksaktong study yon, I can, I can search my uh, materials.
Eh di wag mo na palang sabihin, nakalimutan mo na pala eh. You are wasting your time there.
I can review my materials. Yung sinasabi na yung Davao City ay number one ang, ang sa murder, sa incidence of murder.
Ang question ngayon dyan is, who has been murdered? Diba?
Tama.
Inosenteng tao ba yan or kriminal?
At tumutugma po yan, consistent po yan, doon palaging sinasabi na pinapatay na lang kasi ang mga kriminal.
Hmm. O sa'yo na mismo nang galing, Madam Delimaw, na ang mga chinuchugi sa Davao ay ang mga kriminal. O anong problema mo doon? Then yung statement or information na Davao is one of the safest city in the world for law-abiding citizen and innocent people really makes sense pala kung ganun. Di ba?
Tama.
Pucha, kriminal ang pinapatay eh. Anong problema mo dun, te?
Kaya, highest murder, but can you call that a safe city?
Of course, pucha, kriminal ang minumurder eh. Magreklamo ka kung inosenteng tao ang pinapaslang, te. Kaso di naman eh, di ba? Ako nagtataka na ako kay Delimaw ah. Ikaw ba eh pro-criminal ka, Delimaw? Kasi sobrang concerned siya sa mga criminals eh, no? Pati ang mga anti-Dutertes, putya sobrang concerned kayo sa mga nachuchugi na kriminal, pero wala kayong pakialam sa mga nabibiktimang inosenteng tao ng mga kriminal. Imagine that.
Tama.
Putya, kung ang iba isisigaw nila nasaan ang hustisya, ako ang sigaw ko kay Delimaw saka sa mga anti-Duterte, nasaan ang utak? Diba?
Kasi yung murder, murder, labag sa batas. Pwede bang safe ang isang lipunan kung basta na lang mga pinapatay na wala, na hindi dumadaan sa rule of law at wala nga tayong batas ngayon na kumikilala sa death penalty?
Bakit Delimaw? May rule of law ba? Ha? May rule of law bang sinusunod ang mga criminals na yan kapag may binibiktima sila? Sige nga. Wala, di ba? So they don't deserve the rule of law that you are talking about, madam. Buti sana kung merong due process din ang paggawa ng krimen ng mga kriminal eh, di ba? Kaso wala naman. Then they deserve the same treatment. Ganun lang yun. Utak ng Delimaw na to eh, no?
So how can it be a safe city?
Number three, death penalty.
Hmm. Anong problema mo sa death penalty, Madam Delimaw?
Lagi ko po talagang, lagi po akong aalma kapag meron nagpro-propose ng death penalty.
Hmm. Hmm. Ah, oo, alam ko na guys kung bakit anti-death penalty si Delimaw. Alam niyo kung bakit? Eh may barkada kasing drug lord yan noon eh, di ba? Yung mga nagluluto ng shabu sa New Bilibid Prison, yung top drug lord daw, di ba merong picture yan si Delimaw nung drug lord na yun, di ba? Nakasama niya ang presidente at ang D O J secretary nung panahon ni Panot, di ba? So yun po ang dahilan kaya anti-penalty yan kasi masisentensyahan ng penalty ang mga alaga niyang lords and criminals. Simple as that.
Pagkatapos naman kung mga ano-anong insidente dahil magka-, nagkaroon ng mga high-profile heinous crimes, some would again propose penalty. Kaya nga po yung sinasabi na yung mga, yung sinabi hong listahan kanina ni, uh, Honorable Suarez, I actually support all of those.
Mm-hmm. Ano ba yung listahan na yun?
The policy recommendations, saka yung mga proposed bills, including the anti-E J K bill.
Anti-E J K bill. You know what? Anti-E J K bill is going to be redundant. Diyos ko Lord naman. Meron na tayong batas against murder, homicide, or anything, or any types of things. Pucha, meron pang anti-E J K bill. Ang O A yung pucha.
I fully support those, except the one reimposing or seeking to restudy penalty and eventually reimpose.
Nasabi ko na sa inyo ang dahilan kung ba't against siya sa death penalty, di ba mga idol? Yun po talaga ang dahilan. Malamang maraming tropa yan ng mga drug lords saka mga criminals. Kaya ganyan yan si Delimaw.
Why? Number one, alalahanin ho natin, baka nakakalimutan po natin na meron pong linagdaan ang Pilipinas na sinas-, natawag na Second Optional Protocol
Hmm. Hmm. Sino ang lumagda niyan? Di ba?
to the International Covenant on Civil and Political Rights.
Ano ngayon?
Nung pinirmahan ho natin yung Second Optional Protocol, we committed as a state party never to reimpose or restore penalty.
Alala ko nung panahon ni Arroyo na wala ang penalty sa bansa, eh, no? Malamang siya ang lumagda dyan, no? Pero sana kung ang leader naniniwala na deterrent sa kriminalidad ang death penalty, dapat pong buhayin ulit ito.
Tama.
At ang maubos na ang alaga ng mga pulpolitikong kriminal at mga drug lords. Diba?
Nag-commit po tayo doon, nanumpa, nanumpa tayo na hindi na natin maiisip na i-reimpose ang death penalty.
Putya kayo lang ah, hindi kami mga law-abiding citizens. Kasi ang mga tutol lang naman sa death penalty ay ang may mga criminal minds lang. Pero yung hindi kriminal, I'm sure they will support na maibalik yan.
Tama.
Sigurado yan mga idol.
Now, as, isa pa, isa pang rason kung bakit hindi ko talaga never uh, uh, magsasang-ayon sa death penalty. Yung ating resource person, the former mayor, the former president, kasasabi lang po niya, yung justice system natin, insufficient, weak, inefficient, flawed.
Opinion mo lang yan, Madam Delimaw. Wala naman kaming pakialam sa opinion mo eh.
May mga diferensya pa ang ating criminal justice system. So,
Mm, tapos,
kung ganun, dapat ayusin muna natin yung
oh, ba't di nyo inayos yung justice system nung kapanahonan nyo? Di ba, Delimaw?
Tama.
Alam nyo na pala na merong mali, di ba? Ba't di nyo pa inayos? Puro lang kayo satsat dyan. Di ba? Taong to eh, no?
criminal justice system. Kasi pag ganyan na flawed, sigurado ako na magkakamali. May mga pagkakataon na magkakamali ang korte
Eh di maglagay kayo ng magagaling na tao sa Korte Suprema. Hello? Panay pulpul pala ang tingin ni Madam Delimaw sa mga nasa Korte Suprema eh, no? Eh di maglagay ng mga matitino dyan.
pag-impose ng penalty. Yung mga bansa nga, yung mga ibang jurisdictions na medyo advanced na yung kanilang criminal justice system, nagkakamali pa rin. There are really recorded, documented cases of erroneous convictions and erroneous executions.
Mm-hmm.
So tayo
Sila yun ah.
pa kaya? Na tayo na mismo ang nagsasabi,
Di ba? Yan ang problema sa'yo, Delimaw eh. Ibig pala sabihin, minamaliit mo pala talaga ang mga Pilipino at ang Pilipinas. Di ba yung pronouncement na sila nga nagkakamali eh. Tayo pa kaya? Ibig sabihin, bobo ang tingin mo sa mga Pilipino, Delimaw. Well, kayo lang yun. Kayo ng mga dilawans na mga bobo.
Yun lang ang masasabi ko.
Kulang pa, inefficient pa, flawed pa, weak ang ating justice system.
Diba? Grabe yung pagkawalang bilib ni Madam Delimaw sa justice system natin, you know?
And then lastly, marami na pong mga studies na ang penalty is never a deterrent
Again, sarili mo lang na opinion yan, Delimaw. Papaano mo nasabing hindi deterrent yun? Eh pag nalaman ng mga kriminal o ng mga durugista na may penalty na, eh di di na sila gagawa ng masama. Diba?
Tama.
Papaano hindi naging deterrent yun, Madam Delimaw? O baka sariling datos nyo lang yung mga pinagsasabi mo, ha?
to the commission of crimes. So ano magiging silbi nun? Tama na lang po yung ang i-impose kapag mga heinous, mga, mga malalaking kaso, ma-, mga murder cases o mga drug cases na mga malalaki, tama na lang pong reclusion perpetua.
Yan po ang dahilan kaya overpopulated na at sobrang crowded na ang mga kulungan natin sa bansa. Dahil sa ganyang klaseng mindset nyo.
Tama.
Reclusion perpetua lang ang hatol sa mga kriminal? E di naging palamunin lang ng gobyerno yung mga yan, di ba? Di rin talaga nag-iisip to, eh, no?
Tama.
Hina ng utak eh.
Basta dumaan sa tamang proseso. Pa-, basta maayos ang justice system na mabilis ang takbo ng mga kaso at mapanagot sila ng tama.
Itams? Pero nung D O J Secretary ka ni Panot, wala kayong pakialam sa justice system kung palpak, di ba? What a hypocrite statement. Hipokrita.
So for those reasons, Your Honors, Mister Chair, I register, as always, my position against any plan to reimpose death penalty.
You are only one person, Delimaw. Opinion mo lang yan. But there are many people in our country na gustong maibalik ang penalty as a deterrent sa lahat ng mga heinous crimes. Real talk yun, mga idol. So yan po pala ang dahilan, mga idol, kaya po anti-death penalty si Delimaw.